Yan guys, habang hinihintay ko yung ano, yung apoy na mag umupa na, nawala na, tapos na. Inaabangan ko eh. Kasi apoy yun. Delikado. So, nandito muna ako. Para siyang kagubatan. Gubat. Yan, maririnig mo dito, mga manok. <laughs> Sigaw ng manok. <laughs> Ano ba tong sombrero ko? Ayan. <coughs> Medyo namamalat pa rin naman ako. Kasi yung ubo nandyan pa. Hindi pa totally na recovered. So, gusto ko lang na yung magala-gala dito para pawisan ako. Kasi once na mapawisan ka, ang lagnat mo hindi matutuloy. Kahapon kasi may sinat ako, ininuman ko na siya ng gamot. Kaya <clears throat> parang ang katawan natin ay hindi pa, parang matamlay ka pa. Kaya ang gagawin, ang ingay naman ng manok, oh. Huwag kang maingay dyan. <laughs> Papagalitan natin yung manok. <laughs> Ayan. Ayan guys. Yung mangga, mayroon na siyang uh, bunga. Pero hindi pa ito ano, tinatawag na ano, season ng mga Indian mango. Hindi, may usok pa. Ayan, kasama ko dito manok. Ayan dito, oh, may mga malunggay. Tapos ito yung mga mangga, may bunga na. Pero iilan pa lang, hindi pa yung talagang marami. Star apple, hindi rin namumunga. Ayan. <clears throat> Sarap mag-ikot-ikot sa ano, sa bakuran, ano. Dapat may upuan dito na pag kumakain ka, mayroon kang mga nilaga na ano, saging, nilaga na kamote, o upo, may kape, o diba? Masarap dito. Ayan. Kaso lang kasama mo dito manok. Maririnig mo puro manok. <laughs> Okay guys, thank you for watching.